Guys, malakas po yung hangin ngayon. Pauwi po kami. Naglalakad lang po kami galing sa trabaho. Ayan po si Lito, umiiyak na. Pagod na sa trabaho, tapos inulan pa kami.
Ah, wala na.
Guys, basang-basa na kami sa ulan. Mababasa na naman kami sa ulan. Sabi mo din yung bag. Oh, ayan oh. Pumapatak na naman ang ulan sa loob ng bahay. <laughs> Kahit basa, basta makauwi lang kami. Kahit basa, guys, kauwi lang kami. Kuno ka, wala pa kay maaro. Ayan, guys. So, nagsisiliparan na yung mga dahon sa labas. Okay lang.
Nahulog.
Walk, walk, walk.
Ay, nahulog ako na kwali.
Oh, kanina.